Morning guys. Stolitz.
Background.
Nasa background.
Nanonood.
Nanonood. Happy holidays guys. Today is March 30.
Sunday.
6:30 in the morning. Fishing. And just wait for the next stop for the fishing. Next location. Set up na kami, tatlo. Yung isa waiting.
Sa waiting. Kung anong lalagay.
Kung paano, kung saan, at saka kung anong huhulihin. Maganda ang panahon. Maagos nga lang.
Maagos nga lang. Maya maya mawala na yan. Pag wala na siya, let's get it on.
Yun. So, we'll update you.
Pero may kumakana sa yun eh.
Okay. See you. Stolitz. Mamumusit daw muna. Tingnan natin. Alang hiya. Kahahagis lang.
Two cities!
Eh.
Uy, uy. <laughs> Hahagis lang eh.
Nasiritan ako.
One down. Hahagis lang yun. Pakisan tayo. Bitawan mo, uy!
Kahahagis lang.
Ayaw niya bitawan. Sobra galit niya, oh. Ayaw mo bitawan?
Dali kagad si Tolits isa. Malo. Eh di ikaw na.
Ako na.
<laughs> Ayaw umalis.
Yun.
Yun.
Ikaw.
Hagis ulit.
Hagis lang eh.
O ano ka?
<laughs> Dapat pala dala. Kuya, pusa!
Ano isa?
Yung pusa, nandito na ata sa ano.
Ah, wala. Ano? Sinarado ko yung ating lalagyan. Merong sumisibasib sa aking ano, sa aking rod.
Merong gumagalaw sa aking rod. Litz! Ay,
Takbo na ta.
Nakaplay na to.
Nakabili na.
Wala.
Nakabili na. Nakabili na. Eh, ano sige, kuya. Rakraki mo. Ano, malak. Ano na? Ano pakiramdam mo? Isda, ano?
Isda!
Huwag mo sabihin ikaw na naman nagwagi.
Papunta rito eh. Ayaw itakbo eh.
Ano siya? Mukhang katrabali?
Hindi eh. Malamang parang ano na naman.
Panduli.
Panduli na naman.
Ay, sikap!
Kapitan!
Yun guys, oh. Ayan na guys. Sikap!
Si Kapitan!
Ang laki.
Laki!
Yun guys, ang laki oh. Si Kapitan. Oop! Oop. Kuya na. Oop. Laki guys oh. Kakahagis lang ni Kuya oh.
Ang laki!
Swerte. Swerte oh. Ikaw na kuys. <laughs> Ha! Takbo ako dun ah.
Panalo!
Tingnan guys, gano'ng kalapad oh. Malaki pa sa kamay ko. Tara guys, sige. Update ulit mamaya. Baka yung akin naman hilahin.
Panalo!
Sige, sige guys. Naka one down.
Mas malaki pa sa lalagyan.
<laughs> Ah.
Dali, baka meron pang kasunod. Ah, matindi ang tama niya oh.
Ang laki ng hook oh. Ano pain mo? Hipon.
Hipon.
Papalitan ko yung ano ko ng hipon.
Nalo.
Sige, meron ulit. Taas.
Sige, ah.
Okay. Tingnan natin. Gumalaw yung kay kuya. Ano ba? Tingnan natin. Meron, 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 meron. Meron o meron? Tingnan mo. Meron? Uy, meron, meron. Oh, oh. Asan, asan, asan na? Okay. Sundan natin, sundan natin, guys. Ayan pa. Oh, oh.
Ano, sabit?
Sumabit.
Dali mo sa dun.
Come on.
Sige, sige. Sige, kuya. Wala? Ayun, umangat. Ano meron? Oh, parang merong wala.
Parang merong wala. Wala.
Wala eh. Ha? Hop, nakahuli squeeze. Nakahuli squeeze ng isda at ng plastic.
Hindi naman plastic yun.
Dala ko lahat ng plastic. Istorbo itong plastic eh. Pasensya na kayo guys sa video ha. Magulo. Nagtanggal tayong plastic eh. Go against the lights. Ayun na naman si kuya. Eh, ano ba ito si kuya? Siya lang ang taga nanghuhuli isda ah. Uy! Si Kapitan na naman! Kuya, sumabit, sumabit, sumabit. Up, okay. Up, guys, na another big one. Ay, pusa. Ito guys. Another one. Si kuya lang talagang pogi ngayon. Hindi tayo kasali guys. Laki na naman oh. Panalo oh.
Ano?
Pero yun ang gusto kong hulihin no guys oh. Kwak kwak.
Another one.
Another one. Oh.
Yes!
Nakadalawa na si kuya. Uy. Panalo. Maganda tong umaga natin yun to guys.
Lalo pang bigayan.
May mamimigay na tayo ng pang-ihaw mamaya nito. Guys, paano kaya natin hulihin yun no? Wild duck.
Yun lang. Hindi yung sabi niya.
Wild duck siya kuya oh.
Oo nga, no?
Guys oh.
Naligaw siya rito.
Malaki oh. Wala siyang kawala guys oh. Kasi dalawa yung tagang kinlimot niya eh.
Oh. Nasaan yung isa?
Ay pa isa sa labas kapag guys.
Ay, ay, ay.
Yun, tanggal. Naku no. Sobra takaw niya guys. Dalawa kinana. Laki na siya guys oh. Pang-ihaw na yan. Naglalabasan na sa cup. Ano guys?
Yeah.
Update ulit mamaya guys. Pag meron na ako. Si kuya lang lagi eh.
Malaki! Lakihan mo, Litz! Kaya mo yan! Kaya mo yan, Litz!
Malaki yan.
Sige!
Bane!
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 <laughs> Hindi ka marinig yan.
Bane!
Bane!
Susan!
Vanessa!
Susan! Susan!
Bilisan mo, Litz! Ay, lumabas, Litz, ha? Lumabas!
Boss nga ito.
Woohoo!
Bane!
Bilisan mo, Litz! Ayun, oh! Ayun, oh! Ayun, oh! Ah, hindi stingray, Litz?
Ah, ha?
Hindi stingray?
Hindi. Pumapalag.
Tinatakbo, tinatakbo, ah.
Nga eh.
Ayan na! Ayan na!
Ah! Oh!
Sige!
Ano ka?
Sige! Huwag mong baliin! Huwag mong baliin, Litz! Sige na! Ay, kaya mo yan!
Ay! Lumaban!
Malapit na, malapit na! Malapit na, malapit na! Malapit na, Litz!
Ang sakit tuhod!
Hamur yan, hamur. Hamur!
Ay!
Sige! Kaya mo yan, Litz! Ayan na, lapit na! Lapit na, malapit na! Malapit! Uy!
Ah!
Bangus!
Hindi!
Bangus eh!
Kanduli!
Kanduli! Kanduli siya!
Ay, sus, Ginoo. Sakit sa braso.
Kanduli!
Kaya pala lalaban.
Hop, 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 hop! Ayan.
Okay.
Ayan.
Yeah.
Ayan. Kanduli. <laughs>
<laughs> Nakadali, guys. Oh, dalawa na kami ni Kuya.
Kanduli.
Na pinagpala.
Panalo. Panalo.
Pogi na rin ako.
<laughs> Panalo.
Hindi tumingin si Bani eh.
Panalo.
Bumalik siya dito. Halika dito, ikaw humawak. Siya papangating ko eh.
Panalo. Anak yan eh, anak.
Oh, anak nung hinuli mo
Anak yung nahuli ko.
nung nakaraan. Anak ng pating. Sakit sa braso ah.
Ang ganda nung bali niya kanina eh. As in, ano.
Ganun eh.
Oo.
<laughs>
Oh, hindi yung tama niya eh. Oh.
Ang baon eh. Labas sa mata kanina eh.
Hindi yung tama. Wala talaga yung kawala. Pero saglit lang, alis.
Ah.
Siya.
Kaya guys.
Update uli mamaya. Oh, so paano?
Maglalagay ulit na pain.
Yes. Update uli.
Ito eh.
Outro. Outro.
Outro.
Uwi na.
Tatlong isda.
Pitong pusit.
Pitong pusit.
Tsaka 1 kilong pakain. <laughs>
Wala no, tag ano lang.
Oo.
5 dirham, 5 dirhams lang eh.
Oo. Wala na, init na eh.
So, already finished. It's already hot. It's almost 10 o'clock in the morning.
Nakarami na kami. It's almost 10. It's not 9, it's almost 10.
Almost 10. See you again on the next vlog.
In the next vlog. Eid Mubarak.
Knowledge.
Sab mara dost ka wala ka. Every please like, share, and subscribe. Hamara Bhai Ka Wala channel. Shukriya.
Bye-bye.